Puspusan na ang clearing operation ng MMDA para sa rutang dadaanan ng Metro Manila Film Festival Parade sa December 16. Yan ang ulat ni Ben Manalo.
Sa unang pagkakataon, dadaan ang parada ng Metro Manila Film Festival sa apat na lungsod sa Metro Manila sa gaganaping Parade of Stars sa darating na December 16. Kaya ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA Strike Force, puspusan na ang clearing operation sa mga rutang dadaanan ng parada.
Our main goal here is ma-clear natin ang parade route para kahit papaano maging maayos at smooth flowing ang parade natin. And of course, ang ating mga motorista, we want to maintain continuous mobility.
Magsisimula ang parada alas 2 ng hapon sa Navotas Centennial Park, dadaan sa C4 Road, Samson Road, MacArthur Highway at magtatapos naman sa Valenzuela People's Park. Inaasahang tatagal ng 3 oras ang parada na posibleng magdulot ng mabigat na trapiko sa daraanan nito. Kaya pinapayuhan ng mga motorista na iwasan munang dumaan sa mga rutang dadaanan ng parada. Nakipag-ugnayan na rin ang ahensya sa lokal na pamahalaan para matiyak ang kaayusan at seguridad.
Nandiyan po yung, kumbaga, yung cooperation at coordination with our Northern Traffic and ating local sa CAMANAVA area para matulungan tayo at ma-maintain ang proper rules and regulations at tamang clearing operation po natin.
Bilang paghahanda, magpapatupad ang MMDA ng temporary lane closures and counterflow mula alas 12 ng tanghali hanggang alas 8 ng gabi sa C4 Road, Samson Road at MacArthur Highway. Pinapayuhan ng mga motorista na dumaan sa mga alternatibong ruta. Mula Malabon papuntang Navotas, maaaring dumaan sa Governor Pascual at MH Del Pilar Street. Sa mga motoristang papunta naman ng Monumento, dumaan sa Governor Juan Santiago Road at MH Del Pilar Street at Samson Road. Maaari rin dumaan sa North Luzon Expressway northbound at southbound. Bien Manalo para sa Bayan.